Sa mga bata.
Brother, meron pa ba daw extra airbed si Pastor?
Kunin ko naman yung mga airbed.
Oo, gamitin nyo.
Gamitin niyo para hindi kayo lamigin. Sayang.
Hindi kayo makaka... Sige, I'll go get it. Kailangan nyo?
Binigyan ko na yung isa eh. Dalawa. Tsaka isang...
Kailangan mo? Airbed?
Tsaka isang army bed. Tsaka isang army bed.
Actually, nandyan. Bigay ko lang sa
Mamaya na lang. Kain muna kayo.
Sige, nakakuha na ako.
Pati ito gawa niyo lahat. Gawa ni sis. Sister Janine.
Pang Pilipinas, yung talagang
Talagang special, special pa yung nagkuko. Sarap.
Oo, masarap ang vinegar.
Ibon. Doon oh.
Hi, vlog. Kape tayo.
Ayan mga kasumba namin.
Maanghang kasi. Ay, maanghang yan. At saka hindi yun isa.
Ayun. Hindi ka nilalamig, bebe.
Wala pa, hindi pa siya luto.
Lalamigin sila.
Kaya prinito ko yung
Oo nga eh.
May kumot kayong dala. Meron. Comforter.
Mayroon.
Sana pala kanina nagtawag tayo.
Mayroon din si Raymond.
Ano yan? Dalawang airbed.
Shout out sa
Oh, si Raymond yung sa bed, yung mataas.
Si Raymond dun sa kamo.
Ilagay niya doon sa dulo.
Expert na expert yung sa inyo. Parang alam niyo yung sa downtown, ganyan yung nakikita.
Oo nga. Dati akong squatter eh.
Dati.
Naka-ready.
Reading ready ah.
Pang Boy Scout, pang Boy Scout.
Boy Scout na Boy Scout.
Pwede na, pwede na pala tayo doon sa 97.
Walang mga ilaw ko.
Mabubuhay na.
Nag-trip yung ano ah.